Siyempre, ilalagay natin yung ating, ito po yung nilagay ko ay yung pangalawang gata, no? So, ayan po, ilalagay natin yung pangalawang gata. Siyempre, yung mga luya na rin. Luya, yung bawang. Yung bawang po, pwede na rin kayong hindi maglagay kung uh, hindi nyo type. Ayan, ha. Ako lang po kasi, yan, gusto ko talaga yung may bawang eh. Ayan. So, nilagay na po natin siya. Hihintayin na lang natin po siyang uh, kumulo. Ayan, bababa muna po natin siya para mabombahan natin yung kalan. Ayan. Ayan. Siyempre, habang kan, ilalagay na rin po natin ang ating uh, daing. Ayan. Lagay na rin po natin siya para makuha niya yung lasa ng daing natin, no? Ayan. Yan ang daing. Ay, nakaano pa. Ayan.